O F W, it's a trap. Paano ko nasabi? Looking back nung nandito ka sa Pilipinas, ang dami nating fantasy. Ang dami mong gustong mangyari sa buhay mo. Ano yung thought na kapag nakapag-abroad ka na or nakaalis ka na ng Pilipinas, yun na yung simula ng pagbabago ng buhay mo. Ando yung fantasy natin na makakapag-ipon ka, makakapundar ka, magkakaroon ka ng bahay at lupa, magkakaroon, makakapagpaaral ka ng anak mo, magkakaroon ka ng negosyo, at marami pang pangarap na gusto natin makuha. Kaya nagkaroon tayo ng lakas ng loob na lumuwas ng ibang bansa. Sabi mo pa sa sarili mo, two years ka lang or isang kontrata. Makapag-ipon lang, makapagpundar lang, okay na yon. Kaya lang, in reality, kapag nasa abroad ka na, yung first two years na akala mo makakapag-ipon ka, lahat ng sahod mo ay napupunta sa utang or sa bayarin, at lahat ng pera pinapadala mo sa pamilya mo kasi bumabawi ka. And there's nothing wrong sa pagtulong sa pamilya kasi yun yung reason bakit ka nandyan. Kaya lang, yung thought natin, yung akala natin na two years lang makakapagpundar ka na, yung two years lang makakapag-ipon ka na, hindi pala. At kapag nasanay na ang pamilya mo na pinoprovide mo yung pangangailangan nila, minsan wala ka ng choice kundi bumalik ng ibang bansa.
Ang ganda, di ba mga boss? Ang ganda ng mensahe ni D J Chinito about sa mga O F W. Actually, totoo yung mga sinasabi niya. Yun yung mga unang-unang mindset ng O F W bago siya pumunta ng ibang bansa. Kaya dun sa mga sinabi ni D J Chinito, wala tayong pwedeng kontrahin doon. Kasi uh, that's reality. Yun yung katotohanan ng isang pagiging isang O F W. Na lahat tayo pinagdaanan natin yung ganong klaseng sitwasyon na bago tayo umalis papuntang abroad, meron na tayong mga plano. Pinaplano na natin actually lahat ng mangyayari sa buhay natin. So, yun naman din yung dahilan kaya tayo aalis, kaya tayo mangiibang bansa, kaya tayo magtatrabaho sa ibang bansa, kasi gusto nating matupad yung ating mga plano na binubuo natin. Hindi pa tayo nakakapag-abroad, nasa Pilipinas pa tayo, meron na tayong mga plano na gustong gawin sa buhay. At walang masama doon kasi uh, yun naman talaga yung dahilan kaya tayo aalis ng bansa para magtrabaho ay para matupad yung mga plano natin o mga pangarap natin sa buhay. Kaya itong ganitong klaseng video, napakaganda nito eh. Napakalaki ng maitutulong nito dun sa mga kapatid natin na gustong maging O F W. Dahil dito sa video na to, uh, napaparealize niya yung katotohanan sa pagpunta sa abroad. At kaya niya sinabi na O F W is a trap uh, dahil nga maraming nalilinlang yung abroad. Kasi uh, yung, yung uh, traditional na paniniwala ng Pilipino sa abroad, na kapag pumunta ka ng abroad, isa-asenso ka. Na kapag pumunta ka ng abroad, magagawa mo lahat ng mga plano mo sa buhay at matutupad mo lahat ng mga pangarap mo na gustong mangyari sa buhay mo. Yun kasi ang abroad para sa atin.
Kaya dito sa video na ginawa ni uh, D J Chinito, dito talagang uh, makikita mo dito na yung pagpunta mo sa abroad ay walang kasiguraduhan na matutupad mo yung mga pangarap mo o yung mga plano mo sa buhay. Kasi yung abroad, swerte yan yan eh. Ah, nakadepende yan sa kapalaran mo dito sa abroad. Hindi porke nakaalis ka ng bansa o nakapag-abroad ka na, ay matutupad mo na lahat ng mga gusto mong gawin. O yun na yung magiging daan para sa katuparan ng mga pangarap mo. Hindi kasi doon nagtatapos ang lahat eh. Hindi lang, hindi lang nagtatapos doon sa pag-alis mo ng Pilipinas papuntang abroad at magtatrabaho ka tapos okay na lahat, matutupad mo na yung mga plano mo. Hindi ganun kadali. Ah, nakadepende pa yon doon sa magiging kapalaran mo, doon sa abroad o doon sa pupuntahan mo na bansa. Marami, marami akong nakakausap na kapatid nating mga O F W na inakala din nila na magiging okay na yung kalagayan doon sa bansa na pupuntahan nila. Pero nakailang buwan pa lang sila, ayun, bubungad na sa kanila yung mga aberya, meron dyan mga naloko ng employer, meron dyan hindi na pinapasahod, meron dyan hindi maganda yung trato sa kanila. So kaya napakahirap planuhin ng lahat habang wala ka pa dun sa abroad o hindi mo pa nakikita kung ano yung magiging sitwasyon mo dun sa abroad o sa pupuntahan mo na bansa. At yung sinasabi naman ni D J Chinito na uh, sabi mo sa sarili mo, dalawang taon ka lang tapos hindi ka na babalik sa abroad, dalawang taon lang matutupad mo na yung mga pangarap mo o yung mga plano mo sa buhay. So siguro ako, uh, bilang isang uh, twenty years na nasa abroad, buhay na testigo na ako na mahirap to pa rin yung ganong klaseng plano. Dahil marami akong kakilala, marami akong kakilala dito na nagsasabi sila na limang taon na lang magpo-for good na ako, tatlong taon na lang magpo-for good na ako, tapos hindi na ako babalik, okay na ako. At oo, nagawa nila, nag-for good sila, umuwi sila ng Pilipinas at uh, ginawa nila yung mga plano nila at uh, sinunod nila yung timeline na binigay nila para sa pagpo-for good nila. Pero pagkatapos noon, ayun, pagkalipas ng isang taon, anim na buwan, nagdi-decide na rin sila na bumalik sa ibang bansa. Kasi nga, hindi nasunod yung mga plano nila at uh, hindi umayon yung panahon. So, ang nagiging choice pa rin nila is bumalik ng abroad. At tama rin yung sinasabi ni D J Chinito na sa dalawang taon na sweldo mo, uh, gagastusin mo yan para sa pamilya mo dahil gusto mo makabawi sa kanila. Actually, hindi lang dalawang taon. Hindi mo namamalayan yung buong journey mo sa abroad, yung buong pagtatrabaho mo sa abroad, yun na yung magiging role mo sa pamilya mo. Kasi nga, di ba, kaya ka nga umalis ng bansa ay para tuparin at ibigay sa pamilya mo yung mga pinangako mo o yung mga inaasahan nila na ibibigay mo sa kanila. Kaya yung dalawang taon na yon, hindi na yon matatapos. Ang mangyayari, buong buhay mo na nasa abroad ka, magiging obligasyon mo na yon para sa pamilya mo.
At katulad nga din ng sabi niya, wala namang masama doon. So tama lang yun kasi pamilya mo yun eh. Yun yung naging dahilan mo kaya ka umalis ng bansa, kaya ka nag-abroad. So gusto mong iparanas sa kanila yung buhay na dinadanas nila ngayon. So wala nga masama doon. Tama doon si D J Chinito. Pero yun nga, hindi natin natutupad ng ganong kadali yung mga plinano natin bago tayo umalis ng bansa papunta ng abroad dahil hindi natin inaasahan itong mga ganitong klaseng sitwasyon. So, kaya itong video ni Boss Chinito o ni D J Chinito, napakaganda nito. Dahil dito sa video na to, mapapanood ng mga gustong pumunta ng abroad o kaya naman gustong maging O F W at maaari na silang ma-educate sa pamamagitan ng video na to. What I mean is, maiiba na yung tingin nila sa abroad. So kung ang dati tingin nila sa abroad, yung abroad ay puntahan ng mga taong gustong umasenso sa buhay at gustong magtagumpay sa buhay, na pag pumunta ka ng abroad, sure ball na aasenso ka at magtatagumpay ka. Kaya sa pamamagitan ng ganitong klaseng mga video, maaari nang mabago yung pananaw ng mga kapatid natin na gustong pumunta dito sa abroad. Maaari na nilang isipin ngayon na yung abroad walang kasiguraduhan, na hindi mo po pwedeng planuhin lahat ng basta-basta at matutupad ng ganun-ganun lang. Dahil napakarami talagang nakapaloob dyan. Hindi yan nagtatapos na pupunta ka ng abroad, magtatrabaho ka sa abroad, tapos matutupad mo na ang lahat ng plano mo sa buhay. Makikita mo ang lahat ng yan, mararanasan mo in your own experience kapag nasa abroad ka na, makikita mo na yung magiging gastos ng pamilya mo, yung magiging sistema, yung magiging pagbabago. At doon mo palang masasabi sa sarili mo kung kaya mong tumupad ng mga plano o mga pangarap mo. Kaya mga boss, ayun, ganitong klaseng mga video ang dapat na panoorin nung mga kapatid natin na gustong maging O F W o kaya naman yung ibang mga O F W na nagsisimula pa lamang, ganitong klaseng mga video katulad ng ginawa ni D J Chinito. Dahil dito sa mga video na to, talagang mapupulot nyo o matututunan nyo yung realidad na nangyayari sa abroad. Hindi kami magsasalita dito, isasama ko na yung sarili ko kung ang lahat ng ito hindi namin nararanasan o hindi namin, ah, nai-encounter dito sa abroad. Kaya kung ano man po yung sinasabi namin dito, hindi lang po kami basta nagsasalita. Ito pong mga sinasabi namin ay nararanasan namin at nakikita namin. So ito po yung katotohanan ng abroad. Kaya mga boss, hanggang dito na lang ulit yung vlog natin at sana kahit papaano nakapagbigay kami ng tamang impormasyon, lalong-lalo na dun sa mga kapatid nating O F W o magsisimulang maging O F W. So tatandaan nyo lagi mga boss, totoo yung sinasabi naming mga O F W na ang abroad masarap lamang pakinggan, pero maiintindihan at malalaman mo ang totoong kahulugan ng abroad kapag pumunta ka dito sa abroad. Hindi kita pinipigilang mag-abroad, hindi ka namin pinipigilan na magtrabaho sa abroad.
Ang gusto lang naming ipabatid dito, yung katotohanan ng abroad. Para sa ganon, pagpunta mo dito sa abroad, alam mo kung ano yung gagawin mo at may idea ka, yung tamang idea. At ayan mga boss, dun sa mga hindi pa po nakakapag-follow sa atin, lalong-lalo na po dun sa ating mga kapatid na O F W at mga nagsisimulang maging O F W, ayan, palambing naman ako mga boss. At mga boss, dito sa amin, sigurado dito may matututunan ka. At kung ano man yung matututunan mo dito sa amin, yun yung totoong nangyayari dito sa abroad at hindi ka namin ililigaw dito. Kasama pa doon yung magiging masipag ka sa bawat araw na pagbangon at paggising mo sa umaga papunta ng trabaho mo. So ayan mga boss, hanggang dito na lang. Mag-iingat kayo palagi mga boss. See you on next vlog.
Like, follow, share.